Hi, what's up guys? Welcome back to another vlog. So for today's vlog, pupunta tayo ng S M X Convention Center dahil merong event doon ang makina. Titingin tayo ng mga kung ano-ano, mga pyesa. Tingin din tayo ng Cardo intercom. Pero kung uh, wala tayong <laughs> budget, nagdadalawang isip pa rin ako kasi kung intercom na Cardo or Ejeias or Freedconn. Depende kasi, syempre inisip ko rin yung budget. Maganda sana yung uh, Cardo kasi nakaless ng six thousand from twenty-one thousand to fifteen thousand yung Cardo Packtalk na Edge. Oh, let's go! Kasama natin si Kuya Arden tsaka yung katrabaho niya nasa likuran natin. So forty-four minutes, nandun na tayo sa S M X. Okay guys, dito na tayo sa bandang Mandaluyong. Ah, sobrang traffic. <laughs> Tuloy ko na lang mamaya yung vlog pag nandun na tayo sa S M X, sa Makina Moto Show. Let's go, B R B. Okay guys, nandito na tayo sa M O A Arena <laughs> sa Mall of Asia. At uh, pagpapark lang tayo. Hanapin lang natin kung saan yung parking. one fifty ang parking, bro. <laughs> Tapos wala tayo bibilhin. Dapat ay bibilhin tayo, tol. Ang mahal ng parking. Kailangan may bibilhin tayo kasi yung parking one fifty pesos, bro. <laughs> No way. There is no way. Yo guys, dito na kami sa S M X. Alright, tapos na kami mag-register dito. So kailangan nyo lang ipakita yung inyong mga GoTyme card and make sure na sa inyo nakapangalan. Kailangan nyo din ng valid I D para sure na sa inyo talaga yun. Okay, let's go. Pasok tayo dito sa Moto Expo. Other one. Let's go. Okay. Ano muna ang ating titingnan? M V Agusta Dragster, napakaganda oh. Ito pa oh.
Ho imparato cosa vuol dire stare davanti.
Mga pangbankingan. Delegado. Ganda nito oh.
Kung pansin na pansin naman to.
Ito mga C F Moto to, no? Ito yung mga C F Moto. Papio. Papio, tapos N K eight hundred. Scooter nila. Tapos ito yung four fifty S R. Naked and sports bike. Ito yung mga K T M nila ngayon, no? Mga bagong labas. Duke two hundred, two hundred. Dami. Mamaya balikan natin yan. Oo nga. Ah, ito yung ano tol? Ah, yung Tiger. Ilig. Ito pala M T helmet tol eh. Hanapin natin yung uh, gulong. Gulong na Michelin. Ito lo, Moto Wolf. Ano to? Medyo konti pa yung tao ngayon kasi hindi pa weekend. Ito. So, ay no, Cardo. Ito ba yun? Ay, ito yung Pro pala.
Yes, ito po yung pinakabago, Pro.
Oh, magkano to, sir?
Ah, ito naka-discount ng twenty-five percent discount yan, sir. Lahat ng unit ng Cardo. So, bali, yes, Edge, even Edge.
Even yung ano, Edge.
Ang ang Pro is ang Pro before is twenty-five nine fifty, ngayon nineteen four sixty-two.
Hmm. nineteen?
four hundred sixty-two.
Yung Edge.
Ang yung Edge is twenty-one two fifty before, fifteen nine thirty-seven ngayon.
Okay, sige po. Sige sir. Balik ako sir, ha?
Thank you. Yeah.
Pag-isipan ko lang.
Thank you.
Thank you. Mga Indian bike oh. Ganda.
Last two. Ready, go.
One, two, three, go!
Oo.
Wait lang, ikutan kita.
Yes, tol. Okay. Alam ko nasa gilid yung mga gulong, tol eh. Dito tayo, tol. Garden, pag ano, no. Kasi ayun na yung Pirelli. Ikutin natin yung mga boot. O mga off-roading talaga eh, no? Mga C F Moto, kadalasan yung nakikita natin na minomodel. Try nga natin dito maglaro. Tol, try natin maglaro dito.
Sabi ko lang nasa likod din.
Ganda ng mga motor ng Euro. Parang A D B na ang itsura. Meron na rin silang four hundred C C, oh. Pogi, S Y M. Kay Motodeck yan, tol. Oh.
Kaya nga eh.
Ang ganda na, no? Panigale.
Kaya nga.
Mga promo.
Kabili na po eh.
Angas ng A D B, oh. Paparapol ata ito eh. Vespa. Ay, no? Ganda ng design nila, oh. Saka yung Aprilia. <laughs> Parang EICMA. Tama, tama ba? EICMA, EICMA. Honda. Isa sa luxury na motorsiklo sa buong mundo. Ducati Panigale V two.
Naka-Öhlins. Ayun, no? Pogi. Ay, magkaiba pala sila, no? Ah, ito yung bago. V four pala to, V four S. Ito, V two.
Ito yung bago ata, tol.
Ah, ito, bago din to eh. Ay, yung kanyang winglet. Ito, tignan natin yung mga bagong motor ng K T M. Nag-stop production sila last year. Hindi ko rin alam kung bakit. Pero ayan, naglabas sila ng bago. Unahin natin tong R C three ninety. Ayan, no. Ang ganda ng kulay, no? Ang tingkad. Tapos yan, naka T F T display na rin siya. Ganda, oh. Napakalambot ng clutch. Okay, dito naman tayo sa K T M nine ninety. More on naked talaga sila eh.
There you have it, ladies and gentlemen. The Light Series of C F Moto, two fifty N K, two fifty S.
Ganda.
Yep. It looks aggressive, man. Looks like something that you can really put it in on the track. Yep. Feature. Definitely keep your eye on two fifty N K Light.
Hmm. Ito talaga maganda yung K T M nyo.
Any guesses?
Ano ba to?
Kung magkano ang two fifty N K?
one three one three ninety? Grabe. Napaka-solid.
one thirty K. one forty-nine. Dito.
Ang ganda nung cardo.
Maganda yung cardo.
Maganda yung cardo.
Just to let everyone know, this is only made for the Makina Moto Show.
Ay, sorry.
So just
Len, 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 i-picture nyo tayo.
Dali, minsan lang naman eh. Ito na yung ano, cardo.
Sorry.
Mas okay kaya ito sa ano? Edge.
Ano sir?
Mas okay kaya Ampro sa Edge?
Yun nga rin iniisip ko eh, kung ano kukunin ko eh. Kasi mag-
Kasi parang mas ma- mas mahal siya na konti sa Edge eh, no?
sa Edge.
Eh yung Edge, medyo matunog na yung Edge eh.
Oo.
Napalitan ko yung ano ko, yung bolt.
Maganda lang daw dito, meron siyang ano, accident detected, ano, detect, ano natin?
Oo nga eh, ayun oh.
I-detect mo. Ayun o, crash detection. Ayun, kung totoo yun.
Oo. <laughs>
<laughs> Na-aksidente ka na, bigla pa lang mag-ano eh.
Oo. Ah, magsasabi sa'yo.
Mag-warning. <laughs> Oo.
<laughs> Hey Cardo, accident. <laughs>
Accident prone. Na-aksidente ka na. <laughs> Okay guys, tapos na kami maningin dito sa Makina Moto Show, Moto Expo. At nakabili lang tayo ng flyball na thirteen grams para dito sa ating A D V one sixty. At bumili rin tayo ng chain cleaning, chain maintenance para sa ating mga motor na dekadena tulad ng tulad ng Rouser tsaka yung Z X four R. Yung mga big bikers. Bomba bomba. Uy. Mga N K pala to eh. Mga N K pa rin. Woo! Okay guys, tapos na tayo dito sa S M X, sa Makina Moto Expo. At ayun, meron tayong konting nabili. Okay na yun. So hindi na ako bumili ng Cardo Packtalk na Edge kasi ang mahal niya. Wala pa akong sapat na ipon para sa Cardo. Kahit meron namang less na six thousand, eh, mahal pa din. Uy, oh. Mukhang doktor si Sir ah. Internal medicine. Naka M T O seven.
So tingnan natin kung makakabalik pa tayo sa susunod na araw. Try natin. Ganda, no? Pag nagsama-sama yung mga big bike, ang lalakas. Ang lalakas ng tunog. Gumuguhit sa tenga eh. Kagandahan naman sa scooter at mga slow C C at mga low C C, makakasingit tayo kung saan saan. Ah, di ba? <laughs> At dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. Thank you for watching. Always ride safe and put God first. See you on my next vlog. Peace out. Tol. <laughs> Bye-bye.